Ayun guys, um, yung ating uh, unit, meron siyang scope na five twenty-five by fifty-six F F P, P R S. Papalitan natin to kasi pag nasa field tayo, halimbawa pag lumalabas tayo, no? Pag yung trip natin is pang field, mas maganda to. Uh, kasi yung ano, yung um, isa is may kabigatan. So para sa akin, tapos ito yung lalagay natin. Meron itong low mount, tingnan natin kung uh, okay na to or bibili pa tayo ng isang low mount. Okay? Kasi maganda yung ano eh, yung low mount. Okay, so kukunin ko na yung ano, palagay ko muna sa gilid. Okay. Ayan, so ito na siya. Kukunin ko lang to. Ayan. So flex ko lang si Arnie. Uh, nagpalit kami ng kasi black sa kanya, sa akin pula para terno to dito. Ayan. So ito siya. So kukunin ko lang to. Ayan. Okay, so later on, i-check ko kung saan banda yung uh, singaw niya. Kasi wala na siya masyadong hangin. O, paubos na. Uh, either mga dito lang yan, no? Ayan, yung mga singaw. So, uh, for the information lang, no, ng mga namimili, ay kailangan meron tayong idea, no, sa mga basic na pag-aayos sa mga singaw para na pagdating sa atin, uh, hindi tayo mahirapan na, ay, bakit may singaw, no? So, kasi common yun eh. Pag bumili tayo ng mga unit, common na concern is yung singaw, no? Or merong mga leak sa parts ng unit natin, no? So alam natin yung mga basic para na hindi na ma, hindi man parang uh, concern doon kay uh, seller, no? Basta okay yung unit, so walang problema dyan. Okay, so tatanggalin natin to, yung E D P R S, kasi makita nyo naman, uh, at papalit natin yung uh, maliit. Okay guys, no? So natanggal ko na yung uh, scope at difference, no? Magaan. So magaan pag ganito lang. Ayan. Ayan. So ayun guys, no? So na, na, ano ko na, nakabit ko na. And nakita ko na mas magaan pag ganito lang, no? Compared doon kanina na may kabigatan. Ayan. So next natin na gagawin ngayon ay um, ilalagay na natin. Ito na siya yung mga ano, no? Kalat tayo. Ito na yung mga mount nat mount. Ilalagay natin na mount. Kung saan na yan. Ito. Try natin kung maglo-low mount siya. Pero palagay ko hindi. Tapos, uh, hindi kasi pwede to. Kasi ito meron siyang adapter para sa twenty-five millimeter. So ito yung gagamitin natin. And then, testingin natin kung gumaan. For sure gagaan to kasi. Oh. Pag ganito lang kasi eh. Magaan na siya eh. Ayan. So, ito mabigat to.
Ayan. Magka merong kabigatan dito dahil dito sa cricket natin. Ito carbon, carbon fiber naman to eh. Ayan. Sige. So guys, no, nalagay na natin yung uh, ating scope na V T R. Ayan. V T R uh, three twelve by forty, second focal plane. Ang technique dito, ang hindi naman ako expert na expert talaga, is sa second focal, kailangan na alam natin kung, uh, kasi ganito siya, pag pipit natin ganito, halimbawa ganito, yan, seven, uh, iba na yung tama niya, no? Kasi, ano siya eh, yung unlike sa first focal plane, kung saan ka naka zero, kahit na nasa power of twenty-five, forty, doon pa rin yung tama. Unlike dito na pag i-change mo yung power, mag-iba din yung tama sa second focal plane. So yung ginagawa ko dito is, maglalagay na lang ako, ilalagay ko siya sa magnification kung saan komportable ako. Punta rin natin yung ilaw. Ayan, kung saan komportable ako, halimbawa, komportable ako sa twelve. Ayan, dito, lagay ko sa twelve. So, ito na yung gagamitin ko. Uh, kasi klaro naman siya kahit nasa power of twelve sa ten yards hanggang infinity, infinity and beyond, no? Hanggang one hundred yards, klaro naman siya. Pero syempre, iba din yung, iba yung first focal plane na isa, yung P R S. Kasi makita mo talaga yung uh, point of impact sa point of aim mo. Sa within fifty, ganun seventy, makita mo talaga yung, uh, yung, yung bullet, uh, yung pellet na tumatama sa uh, papel. Or, kasi pag ito, second focal, yung crosshair niya, uh, minsan yung laki ng uh, bullet at laki ng crosshair, magkapareho lang. Ito lang kasi manipis yung crosshair. Pero at least yung ano ko dito is yung gaan. Next natin is uh, hanapan natin to ng uh, allen. Kasi tatanggalin ko to kasi sobra na kasi meron din sa kabila. Ayan, meron naman ditong uh, dito na gauge. So hindi na kailangan na merong gauge dito. So yung gagawin ko is uh, tatanggalin ko to. Tapos uh, papalitan natin. Yun. So all goods na tayo. So ready to go na. Ayan. Update na lang tayo later.